Hi mga loves, good afternoon. I-flex lang nako ang katong akong napalit nga ukay dress nga barato kaayo, guys. For only 20 pesos. Barato ra jud kaayo siya, guys. Unya, ganahan ko pwede pang laag, pang biyahe. Nya, komportable pud kayo siya suoton, guys. Oh. Ganahan ko pero parisan lang jud nako siya og kuan, guys, kanang pedal. Kay mubo man gud siya, pero pwede pud siya shorts lang i-pares, pero kanina lang akong gi-pares, guys. 20 pesos lang ni, guys. Akong napalit tong niaging adlaw niya, ako ra yung gilabahan. Sakto na jud kayo nako kay katong niaging adlaw. Kuan man ko ato katong niaging adlaw is 58.6 kilos. Unya nagfasting ko og bali duha ka adlaw. Kaduha na siguro ka adlaw karon. So insakto na jud kaayo nako. Katong pagsukod na ko ani katong dito gyud sa ukay-ukay, katong na ako video kanang huot-huot pa gyud to siya. Kung ako ning paliton, bahala kung huot pa siya kay kanang kuan lang, magfasting lang ko para mainsakto na gyud nako. Oh, tanawa, guys. 20 pesos ra ni siya, guys. Unya, nindot pa jud kay siya tela. Barato kaayo. Mao bitaw tong nakabilar ko atong pagkagabi ato kay imbes nga magdali ko og uli kay kanang nangumpra man ko atong mga ingredients, imbes kay magdali ko og uli kay pagpauli na ako, pag abot ako diri sa balay, mag sugod na po ko og bake og cake. Sus, kay nasangit man ko sa ukay-ukayan. Unya pagpauli na ako, guys, alas 5 naman ko na uli diri sa balay, hapit na alas 6 nya. Kapoy baya ng biyahe ta gikan o kanang kapoy baya ng gikan ta sa gawas. Unya pag abot nato, so dili gyud dayon ta makadali-dali og trabaho kay mo relax pa ta nya hangtod nalangan sa FB, nag FB FB. Oh, mao tong nabilar jud ko. Kaadlaw na po ko naka human og bake, kaadlaw na po ko nakatulog. Pero sige lang, okay lang kay nalipay jud kay ko ani akong dress. Dili man hinuon siya stretchable kaayo, kanang mo inat-inat siya pero gamay lang nya, baga yang tela nya, nindot jud siya tela, guys. Oh, panglakaw, pwede jud siya panglakaw. Oh, nindot jud siya nya. Haom na kay nako, sakto na gyud kay limang ka nag fasting ko gahapon.
Fasting kog mga 16 hours. Unya karon 16 hours ra pud akong fasting. Pero kuan kanang ginagmay ra pud akong kaon. Unya ang panihapon pud nako gabi katurang itlog, isa ka itlog unya naay sayote nga gisagulan siyag manok. Oh, mao ra to ako ang panihapon. At wala pa alas 7, ang mga alas 6 pasado ko ato nag kaon og panihapon, guys. Oh, di. Pagkabuntag nagkape ra ko. Kape nya kanang tubig. Then electrolytes, importante gyud kaayo ang electrolytes sa atong lawas, guys, kay para mabalik atong kusog. Mao ni nga ana dayon ko, ako dayon nga gilabahan, wala man din ni masirado. Ana dayon ko, guys, ako dayon nga gilabhan yun ako sayo.